Hello guys, it's me, jaceDy Gaming. At yan, bagong video na naman tayo. And for today's video, pag-usapan natin kung makakahabol ka pa ba dito sa lordnine kung gagawa ka ng bago, no? Makakahabol pa ba sa lakas ng mga nauna? Para sa akin is yes. Kasi dahil yan dito sa bagong event ng lordnine, no? Ano nga bang event yan guys? Uh, pakita natin. Ayan, tatalakayin natin. So ito, punta tayo dito sa event. Nice. Unang-una is itong day in nila. Day check-in, no? Special check-in event, no? Uh, fifty day coin. Makukuha mo, no? So five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five. Bali, thirty-five yan. Tapos makakakuha ka pa rito ng five pag natapos mo tong mga ano na to, uh, task, mga quest. Bali forty. Then dito pa, may task pa dito, bali forty-five. So forty-five yan makukuha mo lahat guys. Tapos pwede mo yan papalit dito sa exchange, no? Makakakuha ka na itong Fated Avatar Summon Ticket eleven guys. Pwede ka, may chance to na legendary guys. Uh, may chance to na legendary. So pwede ka makakuha dyan ng dalawa. Uh, forty lang yon. So forty-five makukuha mo. Makaka, pwede ka makakuha ng dalawa. So may chance ka pa doon, no, na makakuha ka ng legendary or epic, no? May chance na pumaldo guys. Then para sa mga ticket pa, pag-usapan natin, meron ko pa ritong makukuha sa uh, account, register coupon. May coupon pa sila na dalawa na legendary na para sa Avatar Summon, no? So hintayin lang natin mag-loading. Tagal naman mag-loading na ito. So yan, ang, sa, ang coupon nila is lordnine, uh, big letter pala, lordnine, uh, Lord fifty days, Lord fifty days. Yan, Lord fifty days. Ang makukuha dito is, eto, tignan natin. Pakita ko sa inyo sa mail. five hundred K na gold. Tapos, ito yung kanina to. No, claim muna natin. So, makukuha mo doon is five hundred K na gold, saka itong box. Yung laman ng box na to is eto. May two avatar summon pa sila, no, na legendary. Ayan, pag niyos natin yan, makukuha natin yan. So, pwedeng buksan lang yan, is nakalagay dito is mastery level thirty or higher. So, magpapa-level mastery ka pa ng thirty, no? Pero saglit lang yun guys, no? O, yan, may pang-summon ka na na binigay si, ano, no? Si lordnine, may pang-summon na. Then next event na tatalakayin natin, sasabihin ko sa inyo is itong, uh, ito wala lang to, no? So pangkaraniwan na ano lang to, na daily login. Ito pa guys yung isa na pinakamahalaga.
Para sa mga new user o new player para dito sa lordnine, no? New user check-in event. New user check-in event. So ito yan. Claim natin yung first day. Ang makukuha natin is welcome gear set character bound. So hindi tayo pwedeng lipat to sa ibang character. So kunin natin. Ito yung sinasabi ko kung bakit makakahabol pa guys eh. Yan. Kaya makakahabol pa kasi ang laman ng box na to is plus eight rare weapon selection chest, no? So pakita ko sa inyo. Kuha na natin is sword and shield. Yan. Plus eight yan. Plus eight. Kaya lang hindi mo na pwedeng i-enhance to. Plus eight lang talaga siya. Pero pwedeng i-refine. So wala pa lang ako pang refine, no? Pwedeng i-refine pero hindi mo na siya pwedeng i-ups ulit. Hindi mo siya pwedeng basagin. Then itong isang box na makukuha is pang plus six rare armor selection. So set to guys. Mamimili ka na lang dito kung plate, kung leather or cloth, no? So ang pipiliin ko dito is siguro ito plate, no? Plate ang pipiliin natin. Kunin natin yung plate. Tapos buksan na natin. Yan, plus six, plus six yan, boss. Kung mga one week ka pa lang nagsisimula or two weeks dito sa game na to, parang mas maganda pa kung umulit ka na lang eh. Kasi hindi mo basta-basta makukuha to in two weeks progress, tong plus eight weapons saka plus six na armor set, no? Yan. Sigurado maraming gumawa ng bago ngayon. Yan. No? So yan, makakahabol ka na dyan. Meron ka ng pang-summon. Meron ka ng pang-summon dito na makukuha dito, pang-summon, na ipapalit mo dito. May pang-summon ka na, meron ka pang set. Ayan yung mga binigay ni lordnine, no, para sa mga bagong player, no. So, masagot na sagot na kung makakahabol ka pa ba. Habol na habol, di ba? Makakuha ka lang epic o makakuha ka lang legendary, siguradong habol na habol ka na dyan, guys, no. So, yun lang for today's video, guys. Sana is nakatulong, no, ang video na to para sa inyo. Uh, yung plus six set na nga na to, saka plus eight weapon na to, mas malakas pa to dun sa gamit ko eh. Kung tutusin eh, kasi wala pa akong epic, no? Kung wala ka pang epic set, mas malakas pa to guys. Kaya, thank you very much sa panonood guys. Ayan lang for today's video. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, hit the subscribe button and hit the notification bell guys. Para sa updated pa na sa laro ng lordnine.